Isa sa pinakamahirap, isa sa pinakamalalang customer namin, ito yung mga itsura ng mga for operation. Tayo. Wala, meron pa.
Tabingi pa siya.
Meron pa, tabingi pa.
Thank you. Thank you very much.
Sciatica, di ba? Sciatica. Tama.
Tsaka lumbar.
Pag may ganito kayong sakit, welcome kayo. So God bless sa lahat, sa congrats sa mga gumaling. Pag may ganyan kayong case, welcome kayo dito sa bahay. May pera man o wala. Wala, meron pa.
Tabingi pa siya.
Meron pa, tabingi pa. Idol! Wah! Kaya wala kang tulog eh. Ang galing. Oh, kaya ang yabang oh. Hey!
Dati nakapamewang si Kuya lagi.
Dati nakapamewang to.
Yeah.
Second session, sciatica.
<laughs> Malamang mag-viral yan.
<laughs> <laughs> Oh.
Malamang. Eh, pagka sumayo pa ako ng ganyan, eh.
Eh!
Oo.
Eh! Eh!
Dumating ito sa ano, umiiyak. Marami itong nakasabay. Tabingi. Ay ano to, Kuba. Dinala ng Kuba dito. Solo tong nagbiyahe dito. Sumugal, pumunta dito. Pogi tayo. Boy, Kuba yan, boy. 3 years. Woo! <laughs> Balik, sir, balik.
Takbo ka.
<laughs>
Nakatingala na daw siya.
Nakakatingala ka na?
Eh, yabang.
Bakit hindi mo nakalimot? Uy, uy.
Yakapin mo, yakapin mo.
Idol.
<laughs> Kuya. Huwag na na.
Uy.
Yakapin mo! Huwag mo sawayin! Nakakainis.
Wala daw kasi naniwala sa kanya na gagaling siya. Huwag kayo mag-alala. Kung hindi siya naniwalang gagaling siya, ako din naman nung una, di rin ako naniniwalang gagaling din yung mga tao sa kamay ko eh. <laughs> Di ba, boy? No? Nananahimik ako dyan sa bahay, pinuntahan niyo ako. Sinasabi ko ng scammer ako.
Iyak ko, iyak si Gago. Iyak si Gago. <laughs>
Pinsan.
Oh. So paano po? Ipopost na natin to? Pwede nang i-post?
Sana mapunta po nila. Yung mga kababayan ko po doon ba na yung may mga ganito po, na tiyagain po nila.
So paano?
Kung wala na silang pag-asa, tiyagain nila, puntahan nila si Sir Anthony Kram. Legit po.
Kasabwat yan. <laughs> So paano po? God bless po sa lahat. Congrats sa mga nag-improve and gumaling.
Bye-bye!
Wala pa.
Shout out sa Team Aswang and sa mga taong may gantong sakit at mga hopeless na, andito po yung Team Tonyo para sa inyo.
Naglilingkod.
Pagsama-samahin natin at ipapangako namin, nasusubukan namin lahat ng best namin, lahat ng pilay na lalapit sa amin, paglalakarin natin bago. God bless po.